Baboy.
So pala guys, good evening to everybody. Ah, meron tayong lechong ulo. Baboy, ayan oh.
Tumuli.
Hmm.
Ano ba?
Laki yan.
<laughs> Parang ulo ng dinosaur guys, oh. Oh.
Saksakan.
Grabe laki.
Grabe laki yan.
Ano yan guys, binigay yan sa aking manugang kasi birthday ng pamangkin niya. Ay hindi nga ako nakarating doon gawa nung kami ni mga anak ko at saka yung tawag nito, yung misis ko, gawa nung nagsira ang jeep. Naghapon ako ng gawa. Pero sa awa ng Diyos na naka-recover na. Subukan ko bukas na bumiyahe ng araw. Ganito kaming ang sitwasyon namin kasi guys, ganito ang sitwasyon namin dito pag kami kumakain, mga ganyan, ganyan, yan. Mm. Kaya, huwag kayong magsawang sumuporta sa aking mga video guys. Sa aking, lalo sa aking YouTube channel, Rangkada Kapobre.
Dito.
Ayan guys, oh. Ayan, oh, totoo talaga yan, oh, yung lechon yan, oh. Oh. Hmm.
Totoo yan.
Huwag mong ano, huwag mong harangan kaya hindi makita. Ayan, oh. Mm. Bayaw, kung nasaan ka man ngayon,
Bayaw yan.
ito sinabi ko sa iyo na dito tayo kakain kasi may lechon nga tayong baboy.
Dugo!
Ayan, oh. Lagi niyan.
So mga guys, parang baka siya.
Mm. Kasi ipakita ko sa iyo kung paano ko ingkibin yung lechon. Ayan, oh.
Dito niyan.
Tingnan mo yan. Ito guys, oh.
Laki, ang laki yan.
Oh.
Huwag mo masyado ano, mababan ka sa ano, Facebook.
Saan pa?
Maban ka.
<laughs> Talap, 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 talap. Bye-bye. Sa lahat ng mga viewers ko, followers, mag-follow na kayo.
Ma!
Pin ko na.